Hey guys! Ayan, magluluto tayo ngayon ng kadyos. Ayan, ginataang kadyos ko. Tabyo sa Bisaya, sa tawag sa amin sa probinsya. Ayan, pinadala ako ng nanay ko ng kadyos kasi nagbakasyon kasi yung kapatid ko doon. So ayan, thank you, thank you sa aking mahal na nanay. Ayan, ginisa ko lang siya guys na konting mantika at hinaluan ko siya ng karneng baboy. Pwede rin siyang daing, tuyo, o karneng manok, kahit ano, pwede niyo siyang ihalo dyan guys. At dahil nakaluwag-luwag tayo ngayon, ang hinalo ko ay karneng baboy. Ayan, at ginisa ko lang siya at yung beans na yun guys, ayun, pinakuluan ko na siya, pinalambot ko na, malambot na siya. At ginisa ko siya ng konting mantika, konting-konti lang. At hinaluan ko siya ng talong at sitaw. At depende sa inyo guys kung anong gusto niyo ihalo. Nakalimutan ko lang talaga bumili ng dahon. At yan, nilagay ko na siya yung ating kakang gata. Kanina pa nilagay ko yung pangalawang gata. So ngayon, nilagay ko yung kakang gata para super creamy yung ating gulay. Ayan, haluin lang natin ng konti. At palambutin lang natin yung gulay at ating i-simmer lang natin ng konti. Kasi luto na kasi yung ating beans. At wag lang natin overcook yung ating gulay kasi para sa akin, mas gusto ko pa yung medyo yung hindi masyadong lutong-luto yung gulay. Ayan. <laughs> Ayan, luto na siya guys. At pwede na tayong kumain. Ayan, salamat sa inyo guys. Thank you sa inyo mga panonood. Please.